Guys, dito na naman tayo ngayon. Hello guys, welcome to my channel. Dito ako ngayon sa Central. Tingnan mo yung mga Pilipina dito kung saan-saan lang nakahiga, nakaupo. Dito lang naghahanap ng... Ito yung Central, guys. Kaya punta ako doon, tingnan natin. Dito kasi yung Filipino community sa Central. Ito yung tinatawag namin Central. Nandito lahat ng... Kaya ang dami-daming Pilipina, nandito lahat ng Pinay. Hmm. Punta ako doon, may bibilhin lang. Yun, para lang tayong nasa Divisoria. Dito rin may may naglalako. Ganyan. Yan. Mga nagtitinda rin. Dito may Bossini.
So ako na kung magdalaman ng tagtangan.
Hmm. Yan guys, mura lang oh, yung paninda ngayon. Yan. Dito na tayo, may bibilhin ako kaya
Kasi
ito muna pa. Ito guys, maraming paninda. Kami nagtitinda yan. Dollar na yon.